Brian Yamsuan, gustong maging congressman sa Parañaque, pero lulong sa sugal. Dating konsultant sa tanggapan ni Jojo Ochoa si Brian Yamsuan, at sinibak sa pwesto dahil may kaugnayan kay Napoles, na sangkot sa nakapakalaking pork barrel scam, na kung saan ay bilyon ang nakulimbat sa pera ng bayan. Umabot ng milyong piso ang utang ni Brian Yamsuan dahil sa pagkalulong sa sugal. Humingi ito ng tulong kay Napoles para mabayaran ang utang sa sugal, ang perang ginamit galing sa nakulimbat sa pork barrel scam. Panoorin ang buong video na galing mismo sa kilalang news anchor para sa mas detalyado pang impormasyon.
Sinibak sa pwesto ang isang consultant sa tanggapan ni Executive Secretary Jojo Ochoa. Ayon sa report ng Vera Files, ito'y matapos madiskubring may kaugnayan ng consultant kay Janet Lim Napoles. Nagpapatrol, Willard Cheng.
Si Pangulong Aquino na mismo ang nag-utos na sibakin sa pwesto si Brian Yamsuan, isang consultant sa tanggapan ni Executive Secretary Jojo Ochoa. Ayon sa report ng Vera Files, nabahala ang Pangulo nang lumabas na si Yamsuan ang nilapitan ni Janet Lim Napoles para magsilbing tulay para makausap ang staff at editor ng pahayagang Philippine Daily Inquirer. Paliwanag ng tanggapan ni Ochoa, kinuhang consultant si Yamsuan dahil sa karanasan niya sa komunikasyon. Pero giit ng palasyo, hindi niya inilapit ang mga isyong kinasangkutan ni Napoles. Ayon sa Vera Files, malalim ang ugnayan ni Yamsuan at Napoles. Kamakailan, tinulungan umano ni Napoles si Yamsuan na mabayaran ang milyong pisong utang nito sa sugal. Lumapit umano si Yamsuan sa isang senador na siya namang tumawag kay Napoles at sinabihang tulungan si Yamsuan. Agad umanong naghatid ng cash si Napoles. Hindi naman pinangalanan sa report ang senador. Ayon sa Vera Files, dati nang nagsilbing media officer si Yamsuan sa tanggapan ni Senador Edgardo Angara at Senador Tessie Oreta. Nagtrabaho siya sa Media Relations Office ng Palasyo noong panahon ni dating Pangulong Joseph Estrada. Tumulong sa kampanya ni dating Press Secretary Dong Puno at kalaunay naging Assistant Secretary for Public Affairs at tagapagsalita ni dating DILG Secretary Ronaldo Puno. Ayon sa Vera Files, noon pa may tinutulungan na umano ni Yamsuan si Napoles na makakubra sa pork barrel ng ilang senador. Pagkababa ni dating Pangulong Arroyo sa pwesto, naging bahagi ng Administrasyong Aquino si Yamsuan dahil sa koneksyon niya umano sa abogadong si Edward Serapio na naging partner ni Executive Secretary Ochoa sa Most Law Firm. Ang Most, kung saan partner din si Liza Araneta Marcos, asawa ni Senador Bongbong Marcos, ang humawak sa kasong kidnapping ni Napoles sa bahagi ng preliminary investigation. Pero umatras daw sila sa kaso bago pa lumabas ang resolusyon ng DOJ. Sa kabila ng koneksyong ito ni Napoles, tiniyak ng palasyo na tuloy pa rin ang kaso laban sa kanya.
Tuloy yung prosecution kay Napoles. Kung sa tingin mo ba, kung may connection kay ES yan, tuloy ba yung ano?
We're going after everyone.
Nasa sa mga ahensya na ng gobyerno umano kung isasama rin si Yamsuan sa pag-uusig. Sinikap ng ABS-CBN kunin ang pahayag ni Yamsuan pero tumanggi muna siyang magsalita. Willard Cheng, Patrol ng Pilipino.
Ayon sa mga nakuha naming impormasyon ay ipinamahagi ni Janet Napoles ang mga perang nakulimbat sa pork barrel scam at isa na dito si Brian Yamsuan na nakakuha ng humigit 1 bilyon piso na gagamiting pangkampanya para sa dadarating na eleksyon. Ikaw, maniniwala ka pa rin ba sa mga mababango at mabulaklak na salita na hindi naman totoo, sariling pera ng taong bayan ang ginagamit para manloko? Kung ako sa'yo, kilalanin muna ng mabuti ang mga tatakbong politiko upang hindi ka maloko, huwag magpasilaw sa pangako at salapi, piliin ang karapat-dapat. Bagsak ang bayan kung ang bagong uupo ay mapanlinlang at nanlalamang.